Yan, good morning po. Happy Sunday po sa lahat. At ayun, busy po yung Tres Marias. At ngayon po ay aalis na kasi si kanilang Daddy Paul. Papakainin po nila dito.
Hello, good morning. Happy Sunday po sa lahat. Ayan, kami po ay dito lang sa bahay at nagluluto ng breakfast. Ayan, nasa na yung ano? Ayan, Ninita, ayan. May natira silang chicken. Pinipito, tsaka nagluluto ako ng kinamatisan. Kinamatisan.
Sibuyas.
Hiwas.
Wow, sarap yan.
Ayan, gusto yan ni PJ ng mga ganyan, ni Paul.
Wow.
Yan kasi ang gusto ni Paul na mga ulam.
Okay.
Ayan, ay magluluto po, magluluto. Ayan, bumili pa ng pusit o adobohin mamayang tanghali. Kaya lang si Paul paalis na ngayong umaga. Kaya ako'y nagluluto dali-dali ng hiwas. Hiwas na paks na kinamatisan. Asan na yung aking kalamansi? Ayan. Tapos lalagyan ko lang din ng kalamansi pero parang medyo maasim. Ayan, dahil alis na po ang aking kapatid. Pupunta na po ulit sa Davao. No, para ipagpatuloy po yung mission doon. Ayan, lulutuan ko muna ng breakfast. Ayan. Lutuan po muna natin ng breakfast si Pugong Byahero. Ang kanyang, hindi po siya mahilig sa karne. Kaya mga isda-isda lang po. Ayan, kasi lumaki po kami sa isda. <laughs> Na palagi yun ang aming ulam. Isda, isda. Nakakatikim lang po kami ng karne kapag may okasyon. May naghahanap ng kape.
Doon sa kabila may kape.
Eh wala naman akong 3 in 1.
Ano ba? Hindi. Ano ang kape niyang iniinom? Yung...
Tapos iniinom niya pag umaga kaya may
Eh, anong kape daw yun?
Nescafe.
Yung purong Nescafe?
Oo.
Meron doon ah.
Mayroon ba puro Nescafe ka gusto niya?
Ay meron din.
Ano ba?
Hindi, nilagyan din nila ng creamer. May creamer, nilagyan pa rin.
Mm.
Kaya kasi ang iniinom nila gatas pag umaga.
Ah.
Huwag mo pa ano yung 3 in 1, makaas.
Ah, yung sa ano, sa Shepherd.
Shepherd.
O, masarap. O, halika na kayo. Hindi naman nainom ng ano yung mga yan. Ang iniinom lang talaga ito si Ninita at si Mylene. Bear Brand ang iniinom sa umaga. Kaya hindi ako nawawala ng sachet. At saka ang binibili nila yung choco. Ba't pa naman do? O, ano?
Bili ka ng ube namin.
Eh, then meron namin doon na cheese. Nasa ref.
Gamitin namin sa ano.
Ah, ayun. Gamitin mo yun.
Ano karaming kape nilagay mo?
Tatlong kutsara daw.
Ano mo sabi niya?
Basto si Inay.
Ere lang daw ang nilagyan niya. Ere, tatlo. Sabi sa'yo, kaunti lang. Ito ah. Ito.
Hindi niya alam kasi yun, hindi naman nagtitimpla ng kape. Ngayon lang ay nag-aano ng kape.
Hindi naman, gatas. Ano man ang titiplan yan? Gatas.
Ang kape niya, konti lang mapait. Ganyan lang oh. Ano kala mo sa kape, matamis?
Tatlong kutsarita palang ganito ang inilagay niya. Doon sa kape, kaya pala sabi niya, ang pait.
Ay, grabe. Ang
Ano ka, Amerikano?
<laughs>
Ano yung kutsara?
Pinagdala niya ng ano, pakigaya doon sa dalawa.
Oh, kain na, kain na.
Happy birthday po, Tita Merle. Mabuhay ka hanggang gusto mo. <laughs>
<laughs> Ay, ano birthday yan?
Happy birthday!
Oo.
Birthday ho ngayon ng Tita Merle.
Happy, ate ka, pati kami. Happy birthday, Tita Merle. Ayan, kain po tayo. Uy, Nia, pati mo, Tita Merle.
Saan ka ba?
Alam ko na, dito pa eh.
Oy, kayong dalawa, happy birthday, Lola Merle. Uy.
Happy birthday, Lola Marlene.
Happy birthday, Lola Merle.
Merle.
Happy birthday po, Tita.
Oh, ayan na.
Enjoy kayo sa inyong karawan.
Maghalo-halo kami mamaya. Pwede tayo maghalo-halo. Ayaw nga, maghalo-halo tayo. Gagawa ko ng yelo, ha?
Kaya sa akin gusto ko.
Wala, basa na yan!
<laughs>
Hoy!
Gusto ko rin yan eh. Eh, ako ito lang sa gitna.
Basang-basa na kayo dyan.
Kanina ka pa. Kanina ka pa. Ito lang eh. Ito lang ako. Baso si Seth. <laughs> Dito sa gitna yung sa akin. May gitna sa akin.
Papa, nagbasaan na sila.
Oh. Wow, Mervin.
Wala, basa na yan, oy! Hindi kayo makapasok sa loob dyan. Di na lang kayo.
Ayan, mainit na kasi kaya gusto nila magbasaan. Ayaw mo. Ayaw mo sila magbasaan. Pagalitan sila ni nanay. <laughs>
Muna, mamaya.
Shh, uy! <laughs> Para.
Mainit kasi pag summer na. Ako muna, ako muna.
Dapat ka maligo. Baka magbabasaan din sa kanila.
Oo nga, mamaya na ako muna. Ito. Kanina ka pa maglilinis ako. Ako papaya. Sige. Ikaw na gagawin ko lahat.
Ikaw na ang mama ko, ikaw na ang papa ko. Oh, sa'yo na yan. Sige. Hindi mo pa alam yung dito.
Shh, magdilig kayo!
Nagdidilig naman, oo. Nagdidilig ko. Ayan, isa. Si mami, si papa, ang papi. Ayaw magpapahiram, di, oh. Di, ako kasi matangkad ako. Alis ka niyan.
Pinagdidilig lang kayo, bakit nagbasaan na kayo? Lagot kayo sa kay nanay.
No. Hindi, tatay. Ano kasi? Kasi si Nini kasi di yung magpahiram.
Pinagdidilig lang kayo, nagbasaan na kayo.
Mainit kasi ngayong araw.
Oo.
<laughs> Hindi naman yan na.
Paalis na yan si Pugong.
Ako muna. Dito lang oh, ikaw na dyan. Ako yung sa gitna. Gusto ko lang mag-gitna. Wag na, ako na. Hindi ganyan lang ah, gaganti daw. Hindi naman nakaano. Wala kang... Ako dito, ikaw dyan.
Sabagay, maganda mo maligo.
Basang-basa, malimit ka.
Mainit na eh.
Sorry pa. <laughs> Ako na, ako na. Di ba nga pasok pa sa oh.
Ay, wala nga, nagbasa talaga kayong dalawa.
Tapos nagdilig, tapos nakaligo.
Ay, yung dalawa Ba't ka naligo?
Dito nito. Si Umali, si Anyan mo nga po, nag-una kami.
Ano?
Ayun, yung dalawa nagkukulitan na.
Tali mo na sa kutsi.
Ayan, nadiligan nyo na.
Di
Nadilig na.
Kukuhanin ko yung gamit niya.
ay, pagbilang ka ng 10.
Paalis na si PJ?
Alis na daw siya.
4, 1, 2,
Ako mamaya magbabasa dito sa mga to.
Kayong dalawa, pinagdidilig ko.
5, 7, 8, 9, 10.
Ayan, nagbasaan yung dalawa. Uy, hindi ganyan. Akin na, ayusin mo.
Dapat isya-shower sana.
Shower. Shower, shower. Eh, pihit.
Maganda.
Para maganda yung paliligo ni Mylene, i-shower.
Pihit, pihit, pihit. O, Mylene, tingnan mo sa shower, oh.
Gusto ko yung shower, nanay. Kina.
Ayan, ganyan lang. Ihawag at papasok.
Hindi yung shower, B. Hindi shower yan.
Shower yan. Ang kulit po nitong dalawa na to. Ang ligali.
Fast.
Ganyan, ganyan. Hindi yan.
Hindi shower. Ako nanay, alam ko to. <laughs> Basaan. Alam ko to. Yeah.
Kaya PJ, nasaan gamit mo?
Ito na, ito kabila pala.
Paalis na si PJ.
Hindi na magpatid eh.
Ganda talaga tong dalawa
Saan
Sabi daw
na to, oh.
kami yung shower? Ito, try natin. Try natin.
Shh, basa na kayo.
Oh, shower nga.
Oh, wag basa.
Shower nga yan.
Ang kulit.
Alam ko na shower nga pala yan.
Dilig, ere, paere.
Ayan, nagbasaan pa yung dalawa.
Pinagdidilig ko yung dalawa.
Mainit eh.
Ito tapos na. Tapos na ba to?
Yes, ma'am.
Uy.
Mamaya ba pa ako magbabasa dyan sa kanilang dalawa.
Sinasanaw yan kasi mainit. Gugupitan ko na yan eh.
Kailangan.
Wala ta din si Unyo eh. Ah, baka ito na. Ah.
Ay, ito na yung Grab. Ay, yan po si Paul. Paalis na.
Ayan, paalam na kayo.
Uy, paalam na sa Daddy Paul.
Ayan.
Sama na
Ay,
9072?
kami.
saglit.
Ha?
9072?
Oo.
Ah, ayan na. Saglit lang po. Oh. Oh, ayan na. Si Paul po ay pauwi na.
Alin ang dadalhin?
Pauwi na. Ayaw na magpahatid eh, kaya magagrab na lang siya.
Basang-basa na kayo eh.
Ayun, wala.
Ay, kayong dalawa dyan.
Ayan. Oo.
Oh, ako na. Ako na maglalak.
Ayan, alis na po kami.
Alis na si Tito Herns.
Wala ka na naiwan. Hoy, paalam, paalam na kayo, paalam na.
Ayan, bye-bye. Ingat.
Bye-bye. Sasama kami.
Bye.
Sama na kami.
Oh, bye-bye.
Bye-bye.
Ayan na, papunta na uwi muli siya ng Davao.
Tama na sila.
Yung dalawang ano kulit, oh.
Bye-bye.
Ayan, ingat.
Para makagumana ako.
Iya, yung ano.
Ayan na po sila, paalis na. Paalis na si Daddy Paul. Ingat, ingat. Bye-bye. Ayan, pa-Davao na ulit. Hoy, Tito Herns.
Wala na siya naiwan?
Hoy, baka may naiwan ka pa, ha? Cellphone.
Bye-bye.
Oh, kayong dalawa. Ulit itong tatlo na to, eh, oh. Ayan.
Ay, magpapa. Bye-bye.
Babalik ata siya.
<laughs> Pabalik, may naiwan.
Kasi babalik pa siya.
Hindi, dito siya.
Hindi niya yung alam na daan niya.
Ang dali, dilig. Ayan, si Ninita nagdidilig. Ah, okay na.
Wala na naiwan din eh.
Paul. Bye-bye. Dali, bye-bye.
Bye-bye.
Bye-bye. Ingat.
Ina ay hindi the rider.
Nagdi-drive.
Ayusin mo na to, ha? Ay, maligo tayo.
Ayan.
Ay,
Ayan po at yun, pabalik na nga po si Sir Paul sa Davao. At ito yung Tres Marias na iwan. Sasama ba sana kayo sa Davao?
Ayan, umalis na po ulit si Paul at punta na po ulit ng Davao at patuloy pa rin ang misyon niya sa Davao. Ayan, nung nakaraan pong linggo, bumisita lang po siya sa ating mga katutubo na. Ayan, maraming maraming salamat po muli sa inyong walang sawang pagsuporta po sa PBT. Nagdilig na po ang mga aso, nagbasa atong daw ito, pinagdidilig ko, naglaro.
Ayan, nagdala po yung Tres Marias. Nagbasa na sila. Gusto mo, basahin ko nga yung dalawang yun.
hindi pa ano.
Ayan, at kami na lang po ulit dito. Ayan po, bye-bye po, thank you.